Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Para po sa ating mga lolo at lola na nakapagparehistro na sa N C S C database at mayroon kayong nais baguhin sa inyong impormasyon na naunang naibigay sa pag-fill up sa inyong registration form. Tamang-tama sapagkat sa balitang ito ay sasagutin iyan ni N C S C Chairperson Franklin Quijano patungkol sa kung paano nga ba natin babaguhin ang maling impormasyon sa nauna nating naibigay na na-fill upan via online para sa ating registration. Ang balitang ito ay nakalap sa C N N Philippines.
Ba sila?
Okay, pero para sa mga nagparehistro pero may gustong palitang detalye, ah, paano po ang dapat gawin?
Well, Miss Mencho, pagka ganon, we would like to receive a letter or a note galing sa kanila ah, kasi hindi nag ah, madaling i-change yan. Kailangan talaga ng authority ng may-ari kung kailangan ma-change. Ah, and that is why ah, once na ipasok na nila, kaya dapat before ipasok, kailangan klaro yung isusulat nila at once na ipasok na nila, hindi na po madaling i-change, lalong-lalo na yung mga mga substantial na data tulad ng pangalan at date of birth.
Mhm. Okay. So, saan po saan po nila ipapadala po itong ah, sulat na sinasabi niyo po na kailangan na parang letter of request?
So, pwede pong sa link natin sa N C S C dot gov dot P H or pwede rin sa ating email p h dot n c s c at gmail dot com.
Okay.
Thanks for watching!
Alright.
Please don't forget to like, share, and subscribe!